Marky, Marky, Marky!
Ano na naman yan?
May nag-comment na follower mo.
Ano sabi?
Boss, kahit 5K Gcash, solved na sa birthday ko.
Lagi na lang, ano ba? 5K, lagi ba nakapuso yan?
Oo, lagi daw nakapuso eh.
O, ito lang bigyan ng 5K. Panalo ka naman eh.
Kaya ba lima?
5K, 5K lang, sakto. Wala mo nang dagdag ngayon ha.
Hindi na. 1,000 lang daw eh.
O, bigyan mo. Ano lima?
1, 4, 5.
3, 4, 5.
Naipit pa.
O, ito ha. O, kunin mo na lang dito. Pag di mo kinuha, bibigay ko sa iba. Love you.
Boss Marky!
Ano naman yun?
Nag-comment yung follower mo.
Ano sinabi?
Kuya, 2K lang. Need na need ko lang, please.
Lagi ba nakapuso yan?
Nakapuso.
Siguraduhin mo ha. Okay na naman. O, gagawin ko ng 3K dahil lagi ka nakapuso. O. Message mo ko, kunin mo sa akin. Pag di mo kinuha, ibibigay ko sa iba. Love you. Maayos. Sige ko lang.
Boss Marky! Nag-comment na naman yung follower mo.
Ano na masabi?
Baka naman po, 20K lang.
20K daw, ma. Bigyan ba natin? Eh, dali, dali, dali. Lagi ba nakapuso yan?
Nakapuso.
Sigurado ka, ha?
Oo, nakacheck.
Amin na ako nagbibilang, baka sumobra na naman. Nakaraan, 25K na bigay mo.
Ay, siyempre, <laughs> may pamasahe.
Oh, ito yung 20K. Kunin mo na lang dito. Pag di mo kinuha, bibigay ko sa iba. Love you. Umaga, 1, 3, 4, 5. O, sa'yo.
Thank you po.
Thank you.
Thank you.
1, 2, 3, 4, 5.
Umaga pumas ko to.
Thank you po. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Dali. Mga nakamotor kayo para may panggas kayo. 2,000 panggas kayo. Happy, happy muna kayo dyan, okay?
Boss Marky! Nag-comment yung follower mo.
Ano naman? Ano sabi?
Oo. Kahit 1K daw, pangtinda ng kakanin para may pambaon daw yung anak niya.
Hindi ko naman anak yan ah.
Eh, pengi daw eh.
Lagi ba nakapuso yan?
Nakapuso.
Chinek mo.
Chinek ko.
Oh, sige, sige. Lagi ko na 2K. Ah, message mo ako, kunin mo agad. Pag di mo kinuha, ibibigay ko sa iba. Love you. Kuya, 1M po, pang grocery lang po. 1M pang grocery? Sige. Hindi ko alam kung saan ka mag-grocery, pero sige. Baka sa Japan ka kasi mag-grocery o sa Hong Kong. Ito na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1M, ito na. Sobrahan ko na rin ng 150K para may pamasahe ka. Okay? Baka mabitin ka kasi. Baka mag-short yung 1M. So, sobrahan natin ng pamasahe. So, ayun. Message mo ko, kunin mo na lang dito. Ingat ka palagi and God bless. Love you. Okay, Rotmar. May tanong ako sa'yo para sagot mo sa'yo na to. Tingin ng aso, no? Dagdag mo sa baon mo yan, dapat nasagot mo, ha? O, anong isda ang kasya sa aquarium pero hindi kasya sa dagat?
Alimango.
Isda.
Tilapia.
Galing mo, tilapia. Sa dagat, tilapia.